Pinili po ng family ng victim.
Matapos na alisin sa pwesto bilang hepe ng Navotas City Police, posible ring masampahan ng kasong administratibo si Police Colonel Alan Umipig dahil sa kabiguan nitong imonitor ang kanyang mga tauhan. Ito'y kasunod ng insidente ng mistaken identity na ikinasawi ng isang 17 anyos na si Jemboy Salazar. Napagkamalan si Jemboy bilang target ng mga operatiba at kalaunay napag-alaman na hindi pala ito ang hinahabol ng mga otoridad. Sa panayam ng media araw ng Miyerkules, August 16, 2023, kay NCRPO Chief Police Brigadier General Melencio Nartatez, inamin nito ang pagsibak kay Umipig kasabay ng pagpapahayag ng kanyang pagkadismaya sa irregularidad na kinasasangkutan ng mga pulis Navotas. Bukod kay Umipig, sibak din sa pwesto at kakasuhan ang hepe ng Station Investigation Section ng Navotas Police na si Captain Juanito Arabejo at si Chief Master Sergeant Aurelito Galvez na siya namang Chief Clerk ng IDMS. Ayon sa impormasyon, bigo itong magsumite ng paraffin test at hindi paghahanap at pagpreserba sa mga ebidensya.
Based on the recommendation of the District Director of the Northern Police District, General Gapas. Of course, nag-submit siya ng kanyang investigation report yesterday, and so I acted on it. Perusal of these records, I concurred with their conclusion as well as approved the recommendation. And one of the recommendation is the relief of the Cebu Police. We have police operational procedures, we have policies, guidelines, and everything. And with the seen lapses, with the seen absence of things that they should have done during the conduct of operations, ay wala. Blow by blow, nakalagay naman dun sa investigation report.
Bukod sa tatlong opisyal, 20 tauhan pa ng Navotas Police kabilang ng anim na nauna ng akusado ang inalis na rin sa pwesto at nahaharap sa kasong kriminal at kasong administratibo. Mula sa nasabing issue, muling iginiit ng PNP na isolated case lamang ang nangyari kasabay ng paninindigan na ang pagkakasangkot ng mga pulis ay hindi nila gawain, bagamat hindi nila ito papayagan na hindi managot ang mga nagkasala sa batas.
Sinasabi nila na this is yung culture na ng police. I agree. I agree. Kasi one resemblance ng isang insidente na ganyan is it is an indicator na ginagawa.
Okay? And so, we should be hard-hitting and we will investigate properly such that maiwasan natin. Dapat nga zero eh.
Nitong Martes, August 15, 2023, nang irekomenda ng PNP Internal Affairs Service kay General Nartatez ang pagsibak kay
Of course, smell.
Yung mga nakasibilyan na yan, mga kapitbahay po nila.
Umipig dahil sa di umano'y tangkang cover-up matapos na madiskubre sa investigasyon ng IAS na inutusan umano ni Umipig ang team leader na tanggalin sa kanilang report ang 11 pulis na kasama sa operasyon.
Ibinigay ko po sa kanila para po matulungan, ma-escortan man lang yung
Ayon naman kay Nartatez, wala siyang kaalam-alam dito, ngunit titingnan niya ang nasabing impormasyon para pag-aralan ang posibleng dagdag na mga paglabag ng naturang mga pulis.
At nag-reenactment ka doon. At kung ano-ano pa. Di ba? The usual. Di ba may makikita ka dapat yellow line? Pupunta ka pa. In this particular incident, may nangyaring barilan, whether na-disgrasya or deliberate or kwan, that is the death of Jemboy. Nung dinala doon, they're supposed to conduct an investigation. Eh, pagka sinabi mo investigation, you're supposed to document everything, gather pieces of evidence. At nag-reenactment ka doon. At kung ano-ano pa. Di ba? The usual. Di ba may makikita ka dapat yellow line? O, pupunta ka pa. Eh, sino ba nagresponde doon? Sino nagresponde doon? Family pa nakakuha? They're supposed to respond. And gather the evidences, whether physical evidence or testimonies from bystanders. And even yung testimony ng mga pulis na actually nandyan. Did they account the number of or identify yung police officers na involved? So, dun pa lang, makikita mo na.
Nauna nang hinimok ni Interior Secretary Benhur Abalos ang publiko na ang nasabing sunod-sunod na mga insidenteng kinasasangkutan ng PNP personnel ay hindi maging basihan ng pagbaba ng tiwala ng publiko sa pambansang pulisya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News.